Yan eh, sabi nito, pampatipid na ng gasolina.
<clears throat> Ha? Yun, tumipid naman. Yan mga ka-idol, ganun pa rin.
Ah, wala eh.
Nilagyan ganito, ganun pa rin.
Wala.
Oh, ibig sabihin, hindi siya ano, <laughs> wala siyang silbi.
Wala silbi.
Ah, yan oh.
Biniyak pa namin yung hose, pinahirapan pa yung nagkabit niyan.
Tingnan mo, tingnan mo mga idol.
Iyak.
Sinira pa yung hose. Para daw tumipid yung gas.
Big time ka ngayon dyan.
Hmm? Tingnan mo, oh.
<laughs> Ito may gawa.
Para tumipid oh.
Kunan mo ng video to.
Ah.
Alang ya.
Ito. Kaya natin.
Maluwag pa pagkakabit. Sabi siya, maluwag pati pagkakabit to. Eh, hindi mo lang naging yung clip, tanggal na.
Habang pinapanood ko ang sarili ko, napaisip at sinabi ko na malayo ko na pala sa dating ako.
Ito, okay naman, tumipid siya.
Ano tumipid? Wala, ganun din.
Basag, putol pa yung ano siya, oh.
Ay, laro tayo.
Putol yung isang ilisi sa loob.
Yun nga, putol.
Eh, paano magpasok eh? Hindi ka magkasya, masikip, kaya biniyak.
Ah, biniak siya.
Ay, pinilit ipasok, pinukpok na siguro.
Ay, laro tayo.
Nabali yung isa.
Pinukpok ka na bali. Hindi lalo siyang, uy, dalawa pang ginaman yung tinanggal kong una nito, naka-experience ko, isang ilisi lang. Ito sa'yo, dalawa oh.
Oo.
Kabila ano, hmm? Di lalong, ano, sa halip gaganda yung daloy ng hangin, napipigilan niya papuntang map sensor.
Atak. Nababara tuloy, ano? Eh, yun iniisip ko eh.
Oo, papunta rito.
Kasi open dapat yan, eh, nilagyan mo ng kalang, eh, masikip.
Eh, kasi ito, airflow to, ibig sabihin, hangin ang sinasagap nito. Paano sa makasagap ng hangin? Eh, kung binarahan na to. Ito naman, gawang ano,
Okay lang.
talaga siya.
Wala.
Ganun pa rin. Magkano bili mo ito?
Mura lang yan sa ano?
Ama sa online?
No, siya. 400.
Nabasag pa isang ilisi.
Pagpasok niya kasi yan, pinilit siguro.
Ah, pinirsa.
Kasi nga hindi magkasya. Okay na.
Pinirsa.
Dahil hindi pinirsa, tinabas na lang yung hose.
Hindi magkasya eh. Kasi dapat pamasin shop namin to para bawasan.
Ah.
Sabi ng machine shop, pag binawasan pa yan, mayuyupi na yan kasi manipis na.
Ah. Ah.
Kaya hindi na binawasan.
Eh, hindi pa, ba't gagamit pala nito kung di naman pala tumipid?
Eh, kasi nasubukan to.
O balik, <laughs> o balik na lang natin.
Kasi nakita ko sa video sa ano diyan, yung mga Amerikano galing sa ibang bansa pa, yung video niya eh.
Tumipid. Yan mga ka-idol, oh. Kayo idol, ano mang tingin niyo dito? Yan, oh. Tatanggalin natin ito. Kasi maninira ng, kasi na ano to, dalawang beses ko nagka-trouble.
Makina. Ah. <laughs> Sa'yo, pre?
Ito pangatlong beses na to, trouble.
Ito.
Eh, yung unang trouble ko, yung may unang gumawa mekaniko, nakadalawang map sensor. Eh, magkano map sensor?
Ayun pala yung map sensor eh.
Yun, nakadalawang ganito.
Sabi ko na eh.
Tapos pangalawang troubleshoot ko, ganun din, dalawang map sensor bago ko <clears throat> Natukoy na mayroon palang kinabit dito. Kung nagtaka ko, ba't dala ng may-ari isang plastic na puro pisa?
May palaman pala.
May palaman pala sa loob. Ito pangatlong experience ko to. Tanggalin na natin, palitan. Yan, ito papalit natin. Tumipid siya.
Eh,
Di ba? Kung tumipid siya, di ba bakit natin tatanggalin kung nakakatulong naman?
Hindi nga tumipid eh.
<laughs> Hindi rin tumipid. Eh, tanggalin natin.
parang nakaharang siya sa paghinga niya, ano? Sa paghinga.
Ito kasi, ang tawag nito airflow.
Airflow, no?
Ibig sabihin airflow, doon siya kumukuha ng hangin. Hangin ng trabaho niya.
Oo.
O, paano siya makakasagap ng hangin?
Barado na, binarahan.
May nakabara.
Eh, kung binarahan naman ito, biro mo yung dalawa. Yung ginawa ko nga lang, isa lang, hirapan. Ito pa, dalawa. Siyempre magkukontrahan to.
Ang kabilaan niya, no?
Isang pabuga, isang pag ano, ano?
Ibalik mo na yung takip. Takip. Yan. Ano, remembrance to. Nagpalit na rin tayo sakit ng map sensor kasi durog na, oh. Map sensor, palitan natin.
Oh, remember.
Nilinis yung throttle body. Ito, tinanggal na natin to.
Oh, iwan na yan dyan para mayroon kang ebidensya.
Iwan na to. Remembrance, pangatlo na itong troubleshoot natin na ganito. Sa online, sa online. Baka naman. Yan. Baba pa natin. Ano to? Minor kasi linis. Medyo mataas. Hanggang saan minor? 1,000. Hayaan mo na, mamaya-maya konti, bababa yan. Yan. Tetris sakit. Kung hindi magdulos. Yo, malapit na. Yan mga ka-idol, binaba pa natin yung evaporator nito, yung aircon. Yan, dagdagan na ng preyon, o dagdagan na ng preyon kasi binaba natin yung aircon nito. Minor na lang ito, pababa na lang. Pababain. Ayan. Lagyan natin preyon. Yan, bumaba na sa mga ka-idol. Yan, pwede natin aircon kasi bumaba na. Oh, naka-aircon na. Yan. Oh, yan, pumitik siya. Ang ganda ng RPM nyo. Wow. 800. Yan. Okay na mga ka-idol. Lalagyan natin preyon. Yan, dito naman natin itataas natin konti yung sa thermostat niya. Yan, number 1 muna. Yun. Okay na mga ka-idol. Okay na. Malakas na oh. Ang abot na dito number 1 pa lang oh. Okay na. 40. Tanggal na preyon. Ah, lamig. Oh, na. Kagat na. Pwede na yan. Goods na yun.